Inaabangan daw ni Pangulong Aquino ang buong teksto ng desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Senator Grace Poe. Gusto kasi ni PNoy na mabigyang linaw ang kanyang mga tanong kaugnay ng citizenship ng senadora na itinalaga niya noon bilang chairman ng Movie and Television Review and Classification Board. Umaksyon si Roices Naguit.
Aminado si Pangulong Aquino na may mga tanong din siya sa citizenship ni Senator Grace Poe. Sa panayam matapos niyang pangunahan ng turnover ceremony sa Philippine Air Force sa Batangas, inungkat ng Pangulo ang pagtatalaga niya kay Poe bilang chairman ng Movie and Television Review and Classification Board noong twenty ten. Dahil daw sa disqualification cases ng senadora, may mga bagong impormasyong lumutang.
First time ko narinig na pumunta pa siya doon sa isang consular official na Amerika in twenty eleven para i-renounce yung citizenship. Kung saan panahon, M T R C B chair na siya. Hindi, walang, walang nagkwento sa akin, walang nagbalita, walang formal report nung panahon yon. At palagi ko naitanong ko rin bakit kailangan pagawin dahil ang assumption ko ah, eh matagal-tagal nang na-reacquire supposed to be citizenship.
Batay sa mga dokumentong inihain ng senadora kaugnay ng kanyang kaso, lumalabas na dual citizen pa siya ng Pilipinas at Amerika nang lumabas ang appointment paper niya sa M T R C B. Hindi raw agad tinanggap ni Poe ang posisyon dahil bawal humawak ng public position ng isang dual citizen. Kaya pumirma raw muna siya ng affidavit na tinatalikuran na niya ang American citizenship bago siya nanumpa bilang M T R C B chairman. Sa pagkakapanalo ni Poe sa Korte Suprema, umaasa raw ang Pangulo na mabibigyang linaw ang issue sa citizenship ng senadora oras na ilabas na ng mga mahistrado ang teksto ng kanilang desisyon.
Sana yung ating Korte Suprema dito sa kanilang desisyon ay magbibigay talaga ng yung todo kalinawan na o paglilinaw sa sambayanan na in the role as educator as far as the law is concerned para maging klarong-klaro sa lahat ng ating mamamayan kung ano ba talaga mga alituntunin sa pagiging citizen or non-citizen ng ating bansa.
Wagi man sa kaso si Poe, hindi pa rin daw siya nakasisiguro ng panalo sa halalan.
Siyempre magkakaroon ng boost, no, sa kanyang kandidatura. Gaano katagal yung boost? Hindi natin masasabi yan.
Pero nang tanungin ng Pangulo kaugnay ng desisyon ng S C, pabor sa pag-imprenta ng resibo ng boto, umiwas ng magkomento ang Pangulo.
Medyo hirap ako sumagot yan dahil yung Korte Suprema ko equal body, yung COMELEC independent. Pag nagsalita ko, pinakialaman ako silang dalawa. Pwede.
Umaaksyon, Roices Naguit, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.